Binatilyo brutal na pinatay saka itinapon sa sementeryo ng Mati City sa Davao Oriental. Detalye ng balita mula kay June Soter mula sa Aksyon Radyo Davao. Maayong buntag nimo, June.
Maayong buntag usab, Kuyang Angel, patuloy ang investigasyon ng kapulisan hinggil sa pagpatay sa isang binatilyo na natagpuang wala ng buhay sa loob ng sementeryo sa Mati City, Davao Oriental. Ayon sa report, dakong alas siyete ng umaga nang madiskubrehan ng isang individual ang bangkay ng biktima habang bumibisita sa public cemetery sa Barangay Sainz. Kinilala ng mga otoridad ang biktima na si alias Dudong, menor de edad at residente sa Damping Barangay Matiao, Mati City. Natagpuan ang biktima na nakahandusay sa daanan ng sementeryo. Nakagapos ang mga kamay at paa gamit ang tie box habang nakabalot ng silupin ang ulo. Batay sa inisyal na pagsusuri ng Scene of the Crime Operatives Usoko, nagtamo ng sugat sa leeg ang biktima na siyang itinuturong sanhi ng kanyang pagkamatay. Sa ngayon, patuloy ang masusing pagsisiyasat ng kapulisan upang matukoy ang motibo at mga suspek sa krimen. Ito si June Suter para sa D Z R H. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Daghang salamat, June Soter.